Tapos kukuha pa kami ng CENOMAR sa PC ng mga Cubs kasi wala, isa lang nakuha namin. Late na nasabi na dalawa pala yung kukuhanin kaya sa 16 absent ako para kumuha lang ng CENOMAR.
Hindi pa ako naglalakad, masakit na yung paa ko.
Yung kabilang tatlo, dito rin kami tatlong couple. Ito yung venue namin. 17, 18 ako magli-live in ng yan yung mga kasama namin ikakasal yan. Yun, magandang hapon ng mga Cubs. Dito kami ngayon ulit sa simbahan. Ano namin ngayon, practice sa kasal.
Anim yun.
Yan, kasama ko si Mrs. Ayan.
Anim, 750.
Yan, nandito ulit kami sa venue, sa simbahan na ano, pa-practice daw para test.
Baguhin mo yung listahan niya, ilagay mo dun sa dulo.
Kasi kailangan talaga mag-practice, kaya yun.
Oo.
Ano na? Oh, sa taas.
Asan sila?
Ito na, sa taas.
Oo. Tapos nilista mo yung tatlong red doors ulit. Sige.
Nandito kami sa simbahan.
Wala na. Pag pumunta dyan si tatay, umano ka.
Yan si, yan, si Tony, ano, Kuya Tony.
Hello po, Ninong.
Ay, God bless.
Ninong.
Buti nakarating kayo.
Ninong. Oo nga po eh. Yan yung ninong namin sa kasal. Yung venue. Ayan, yan, ikakasal yan. Ikakasal yan ako. Ito lang.
No,
Buti lang, pumayag yung boss ko.
ah,
Pumayag.
pumuna kayo dito. Ito, naglilinis si ano, Alfred eh.
Ito na muna kami sa loob. Ito kami sa simbahan ng mga kaobs. Mga kasi yung simbahan. Cellphone. Dito, saan magandang hapon?
Ha?
Alin yung oras mo binigay mo na?
Hindi pa.
Kay Ate ano yun.
Ito pala kaming CENOMAR.
Kami lahat naman daw po.
Pero mga ballpen.
Lahat. Kami rin eh. May isa pa kami.
Pwede kayang online na lang kumuha.
Pero pwede naman daw after na lang.
Pwede.
Perang ballpen.
Ang gagawin ko, nag-leave na lang ako ng 16 pagkatapos ng cut-off para hindi sayang.
Ako din, nakalib na sa
Ang leave ko tuloy. Buti pumayag, tinawagan ko ngayon.
17 pala. 17, 18.
Dito na.
17, 18 ako magli-live in ng yan, yung mga kasama namin ikakasal yan.
Sana all.
Ito. Yan sila, tsaka yan. Ayan. Ayan yung mag-assist. Ito yung venue namin. Ano? Paano ba? Ayan, ayan yung mga kasama namin. Ayan. Kasi mo start na sila. Ayan. Ayan pa.
Oo.
Ito yung mga pares na kakasal na kasamahan namin. Dito ka. Dito nga tayo. Nire-record ko nga para i-reviewin ko na lang.
Yan yung tatlo.
Ayan yung kabilang tatlo. Dito rin kami, tatlong couple.
Wala ko parents namin.
Yung parents namin po, wala eh.
Wala.
Opo.
Sa Tarlac.
Tandaan mo na lang, paipo muna natin ni Mama.
Kailangan talaga tayo makakuha ng seminar bago tayo ikasal kasi gagaling ka pagkakasal. Diretso yan kagad sa ano, sa City Hall. Kasi pag hindi, pag na-late ka, hindi yan marirehistro yung kasal natin. Ganun yun.
Pwede kumuha tayo bukas.
Eh, paano nga si Kalbo magpasok? Hindi na
Ang Martes na lang.
Ang Martes wala siyang pasok. Pwede. Kailangan natin yun. Tapos ipapasa natin yung dito pag nakuha. Makuha rin ba agad yun?
Oo.
Pagka sa main ka, di ba?
Pag sa amin, kukuha agad.
Tapos, eh, dalhin na rin natin dito kay ate.
Oo. Ano, picture tayo. Dilim. Madilim. Madilim sa pwesto namin dito.
Hindi mo binuksan lahat ng ilaw.
Oo, ang dilim dito, hindi binuksan.
Okay lang tayo, anim, sakto. Ayun sila.
Ang babae nasa left side.
Kaso lalaki mo hindi dapat bukol sa kanila kapag lalaki.
Ay, sorry.
Videoan ko, para alam ko.
Ayan o, mga kabs, excited ako na kinakabahan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Malapit na, abangan nyo yung kasal ko no mga kabs, naka-vlog naman to. Abangan nyo mga kabs. Ang date ng kasal namin, Sabado, July 19. Ngayon, practice po namin. Kinakabahan ako na excited. Ayan.
Doon yung mga lalaki, doon na kami.
She, excited ka na? Excited ka na rin?
Para madinig yun. Kapit kayo, kapit.
<laughs> Parang ang gulo ah. Gumulo yata.
Ang ano niyan, limit pa niya hanggang alas 4 lang tayo. Tapos kung mag-uumpisa, hindi kakayanin niya kasi ahit. Malamang.
Lalakad kayo. Lakad ka na. Sabay ka sa kanya sa motor. Yan. Yan.
Hindi pa ako naglalakad, masakit na yung paa ko. Parent.
Kami muna.
Ito pangatlo. Kasama ko si Mrs.
Tapos pagdating sa babayan, mabilisan na lang.
Ay, si Kuya.
Yung susuotin ko na pantalon meron na. Susuotin ko pantalon para sa barong.
Meron na, di ba sinukat mo na nga? Yung ang wala na nga lang t-shirt, kaya kailangan makabili rin tayong t-shirt. Yung pandoble mo sa barong.
Mar, yung pandoble mo white t-shirt lang.
White t-shirt nga lang. Si James nga white t-shirt lang din pandoble.
Tapos kukuha pa kami ng CENOMAR sa PC ng mga Cubs kasi wala, isa lang nakuha namin. Late na nasabi na dalawa pala yung kukuhanin kaya sa 16 absent ako para kumuha lang ng CENOMAR. Ano, maraming requirements pag nagpakasal kayo sa simbahan ng mga kaangkas, mga kaobs. Maraming requirements.
Mabilisan talaga ng ano dyan.
Ano? Ano, Mar?
Ganun yung gagawin nila sa nanay tatay. O, tapos kayo namang mga group doon naman pagdating.
Yan yung turo mo. Ano?
Pagdating naman doon, yung mga magulang niyo, doon naman kayo magbe-bless. Pagdating ng nanay, tatay naman. Nakakainip naman yung sa amin. Dulo. Dulo kami. Pares tayong dulo. Pares tayong dulo sa halika ni. Sunod yan sila, Sherry. Oo, nag-ano siya. Nagbablog yan siya. Oblak's TV.
Oblak's TV. Oblak's TV po yung pangalan.
Oblak's TV. Kaya lang yung kalbo siya. Isisend ko sa inyo yung
Ayan po, nagpa-practice na kami. Kami, huli kami, huli.
Hindi na ba natin sila nandito ulit? Sa kasal?
Dito kay Nico. Halika, mag-abay tayo.
Nakakatuwa. Nagkagulo na kami dito.
Paano yung ginagawa namin para alam mo, explain nyo sa kanila kung saan sila. Group number 3. Sino po yung group number 3? Tsaka group number 3 po, tsaka yung parents.
Wala pa silang prayer.
Ito.
Number 3. Sino po yung number
Ito yata number 3.
3? Groom po, yung lalaki, tsaka yung parents. Ayun na, kayo na. Tapos nasan po yung kakasal? Sino po? Ah, kayo. Ah, sige. Tapos yung parents. Sige, ako sige.
Baliktad, baliktad, baliktad.
Sino po yung ninong at ninang nila? Sino po? So, sino po ulit yung secondary nila? Wala pa rin po. Secondary po. Proxy po ulit muna tayo. Wala sila Ate March yun eh. Wala. Proxy na lang po sila ulit. Para ano natin. Ayun na po.
Yung kasal namin sa July 19. Ito, practice pa lang namin. Yan, nagkagulo. Yan. Yun. Abangan nyo kami. No, mga Cubs. Sa kasal, naka-vlog naman to. Yeah, hawak pala dito. Paano maghawak? Ano, ayan lang.
Oo. Parang nakakalunas. Parang ayaw ko.
Okay lang. Yun. Nag-gets ko na.
Oo nga po.
Uwi na. Yun, natapos na rin kami ng mga Cubs dito. Liwanag. Yun, natapos na rin kami. Tapos ng kumpisal, umattend na rin kami ng mass. Yun. Natapos lang namin alas 6. Si Mrs. nandun sa labas. Yan. Yun, pauwi na kami ng mga Cubs, no? Tapos na rin yung practice namin, tsaka umattend din kami ng misa. Pagkatapos ng practice, nagkumpisal kami kasi kailangan talaga yung magkumpisal bago kay kasal. No? Ayun, tapos na kami. Let's go!
Oo. Masarap dito. Yung kain muna kami ng mga Cubs, no, bago kami umuwi sa bahay kasi gutom na gutom na si Mrs. Yan, kasama kasi Omar saka si Sheena. Ayun, nakasabayan namin ikasal.
Yung gamot ko nga grabe. Pagka ano, lagi akong gutom.